Wow, gandang lipad. Wow, tuwara, nakuha ni Bornok Mangosong. Woohoo! Nabawi, mga idol. Grabe ka talaga, Michelin Rivera. Yeah, inside na mo ni Bornok. Woo! Kuha na po. Ayun. Sigawan lahat, sigawan lahat. Grabe ka bibo, mga idol. Here we go. First set of Pro. First set of Pro Open, mga idol. So this is the elimination round, mga idol.
Duha ni elimination na. Tagakan ito, magtagakan sila.
Sobrang daming tao, mga idol.
Ah, bantayan, racetrack, libre na to, mga igsoon.
Ayun. All shot. Wow. Kimboy Pineda. Grabe. The all shot king, Kimboy Pineda ang leading.
So kung kinsay unang lupad, maoy una.
Ayun. Wow. Mitch Rivera agad mga nakuha, mga idol, si Kimboy Pineda. Wow, Bornok Mangosong. Third position lang.
El Lagrada and Dodo Pertigan.
Ayun. Wow, Bornok Mangosong, pangalawa agad. Wala si Kimboy Pineda, imbis mo ang naka-all shot.
Tanaw to.
Ayun, Michelin Rivera, Bornok Mangosong. And Aguilar.
Wow, ah! Ay, kaduha na nga itong idol. Bornok Mangosong. Ang naguna.
Rivera. Hey, yabagang mga kuwan. Ang iyang record diri nga magpabilin sa bilang champion sa 2025.
Ayun, Michelin Rivera, Bornok Mangosong. And Aguilar. Woohoo! Ayun. Napakalakas.
Jano Flores.
Ayan na. Nagkagawa si Torres naman.
Ayun, nakuha na, mga idol. Wow.
Pagka si Terence.
Terence Napat, pangapat. Wow, Lagrada. Kimboy Pineda. Bandigan. Lagrada again. Wow, grabe nga bakbakanay.
Apay kausaban. Ito nga dula, kay dako.
Michelin Rivera pa rin. Bornok Mangosong, ikadua, ikatulo. Grabe oh. Aguilar ikatulo. Terence Napat, pangapat lang na posisyon. So, walang problema. Makapasok lang sa elimination round.
Mao na nag-champion.
Back to zero scoring ani.
2024.
Tuod kay duha ka set ni mga idol.
Lungsod sa Kinoguitan. Munang grabe paningkamot niya sa magpabilin sa mga champion diri sa Kinoguitan karon sa 2025.
Wow, Michelin Rivera and Bornok Mangosong.
Inside na po ni Bornok. Woo! Kuha na po. Ayun. Sigawan lahat, sigawan lahat. Grabe ka bibo mga idol. Wow, gandang lipad. Wow, tuwara, nakuha ni Bornok Mangosong. Woohoo! Napawi mga idol. Grabe ka talaga, Michelin Rivera. Inside and outside mga idol. Nakuha balik ni Michelin Rivera.
Aha. Terence Napat, pang-apat. Nagkakulba, ha?
Wow.
Eh. Ano sila to? Ara.
Yun.
Una. Pangalawa si Alan Bunok Mangosong.
Grabe, napakalakas ni Michelin Rivera. Hindi pumayag si Michelin Rivera mga idol. Nga kinuha ni Bornok. Binawi agad. Ayun.
Eh, doon tayo.
Grabe.
Dikit kay laban mga kaigsunan. Dikit tayo. Ah, alak na.
Sinilas na ipagitan daw.
Oh, murag papel nga one paper partner. Dool kayo. Eh.
Ini, ayun na.
Mga kaigsunan, ara.
Wow! Gandang labanan.
Oh, dool kayo, be. Allah. Ah.
Inside na po ni Bornok. Woo! Kuha na po. Ayun. Sigawan lahat, sigawan lahat. Grabe ka bibo mga idol. Marunong talaga si Bornok. Kinuha sa inside mga idol. Gikaduhan mga idol, gikaduhan di ang side.
Nalikaw lang
Ayun, tuwa na. Wow, Bornok Mangosong on the lead. Grabe, nagpakita ng angas mga idol. Nagpakita ng gilas si Bornok Mangosong, inside outside.
Ala, nakauna
Ayun, hindi nakuha.
Oo, grabe kalingaw. Ano mga kaigsunan, nagiging mo sa mga
So, Teres Napat, walang problema mga idol. Pasok yan.
Leo Johnson Yagpes.
Ayun, sigawan lahat.
Eh, ala, dikit kayong laban mga kaigsunan. Ah.
So, third position nga po si Maclean Aguilar, ang anak ng The Goat.
Kinsay mo tao eh. Talos pa rin si Rivera for inner. Tanaw tayo.
Wow, Bornok Mangosong, Teres Napat.
Nag-change oil pa si Babaw.
Ala.
Woohoo! Marunong talaga si Bornok sa inside. Inside out, inside outside.
Wow, that's Terence Napa.
Grabe, oy. Teres Napat, fourth position lang.
Laban, pangapat.
Steady lang si Teres Napat.
Si Maclean Aguilar ang ato ikatulo sa buong.
Walang problema yan.
Wow!
Grabe, oh.
Elimination round, elimination round.
Na. Grabe ka dito mga kaigsunan. Ah. Sa una. Lantaw kita, mga kaigsunan, sa unang panahon.
White flag na, white flag.
Sa una, partner, dito rin kami sa Kalubian, kay motor trail rin ko dito. Karon,
Bakbakanay pa rin. Grabe oh. So medyo distansya na si Bornok Mangosong.
Nagkalayo na pa.
Grabe, sobrang daming tao, mga idol, dito sa Kinoguitan, Misamis Oriental.
Ha? Mangosong.
Bornok Mangosong. Bornok Mangosong, the Lion of Davao City.
Wow!
Rivera.
Grabe din mag-inir man.
A Hunter of Gensan City. And reverse bar.
Doon na lang.
Siya po yung pangtatlo natin, si The Warrior.
Ah. Maulay sinapat ay murag bagsak na si Terence Napat.
Wow!
Ah, lapo si Bornok Mangosong. <laughs>
Sabi ko, kaya pako-pako.
Ilan?
Chano Flores of Cebu City.
Ah, sila sa final, partner. Ay, botyo nito, partner.
Wala na nila paginawa daw.
Oh!
Wala na pabalik.
So, panalo Bornok Mangosong sa ato ang first heat, mga idol. Then Terence Napat,
Balusan eh.
rather si Michelin Rivera and Aguilar and Terence Napat. Alright.
So, mga